Parang pungutan na na kwa si mo, ikaw, kunsa ba? Ikaw, basi kisunggu ka si imong mama o papa, pangasawin siya. Wala. Tiniluun. Tiniluun po siya. Tiniluun ah. okay. po

Ibawal na ning riyo niya pa. Mao ni mong niyo, sa inyo. niyo, O magkasalta na dili magkasinabot. Kana ano? Kumusta na sa si mo. Kumusta na ko si mo, Kini no ba na? Gisog mo ni, mo ni papa ni mo nga pangasawa mo siya. O mama niya. na nato.

kay kami ito ang nang problema ato nang ipanghatag atong ipangayong sa yapak o kay kita bus mo lang di magpataban to kay wa man kay gugma ko lagi o kami ang nang sa ato si Simuli ano ba to sa kapakan o na kay ba kay kami inyo man ni kabuton o sa to pa wala ni problema o na pa kuy na si na po

Sabi ko nga, mag-complain ko nga. mga sawo na kay ang mga sawo na ko na, hindi makasal. No? Bawal na siya. Baya anak. Ay wala man. Gino, no? O, kaya eh. Tawagan na ko ang...